Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, meron po tayo pag-uusapan. Isang mayor po. Alam naman natin, malapit na po ang halalan. Eh, ito po, pakinggan po natin itong mayor na ito. Kung ano po ang inaapila nito. At ito po ay nag-aapila kay VC, kay Vice President Sara Duterte. Pakinggan po natin at saka po natin komentuhan.
Umapela si Makati City Mayor Abby Binay kay Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na resolbahin na ang issue sa tatlong eskwelahan sa tinaguriang EMBO Barangays na nasa ilalim na ngayon ng jurisdiksyon ng Taguig City. Nananawagan si Binay para manatili sa ilalim ng Makati City ang pamumuno at pagpapatakbo ng Makati Science High School sa Barangay Cembo at ang pagsasama ng Fort Bonifacio Elementary at Fort Bonifacio High School sa West Rembo sa University of Makati. Sakaling pabora ng DepEd, inihayag ni Binay na maipagpapatuloy nito ang kanilang mga plano para sa mas epektibong programa at serbisyo ng mga nasabing eskwelahan. Sinabi po naman ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas na kasalukuyan ng under review pa ang hiling ng Makati LGU.
Ayan po. Pakinggan naman po natin yung sagot po nung kabila. Kasi po itong EMBO, eh, ano po ito, parang napunta na po ito sa Taguig. Ito po, dahil ito po eh, mayroon na pong binaba po na ang korte ng Supreme Court. Ito naman po yung mayor ng Taguig. Pakinggan po natin. Sandali lang po mga katambay, ha. Set up ko lang.
Bumuelta si Taguig City Mayor Lani Cayetano sa pagsasapubliko ng
Ayan, ayan. Wait, wait. Ulitin ko lang po, ha. Yeah, ulitin ko. Ayan po.
Bumuelta si Taguig City Mayor Lani Cayetano sa pagsasapubliko ng pamahalaang lungsod ng Makati nang hindi daw nila pagtanggap ng mga gamit pang eskwela para sa mga mag-aaral ng 14 na public schools na nailipat na ng pangangasiwa dahil sa desisyon ng Korte Suprema sa issue ng teritoryo ng dalawang lungsod. Si Makati City Administrator Claro Certeza ang nagsabi na tinanggihan ng lokal na pamahalaan ng Taguig ang inaalok nilang mga uniforme, sapatos at iba pang mga gamit pang eskwela para sana sa 30,000 mag-aaral.
Yung pa ba yung linabas ng city administrator? He wasn't even there in that meeting. I mean, wala ho siya dun sa meeting para siya pa ang panggalingan nung... Ang pagkakaalam ko ho, ang nandoon lang sa meeting ay si Mayor Abby and I think the city legal officer. And then on our side, myself, the city administrator of Taguig, Attorney Jose Luis Montales.
Dagdag pa ni Cayetano, iba ang diskarte nila sa mga pinamamahaging libreng gamit pang eskwela at nakikita din nila ang mas malalim na dahilan sa alok ng pamahalaang lungsod ng Makati.
Alin ba to? Ito ba yung mga notebooks na may mukha niya? May mukha niya? Yung may mukha nung mayor?
Yun?
Kasi they're willing daw po to They're
Extend. Hindi nga. So kasama ba dun yung mga notebooks na pinamimigay may mukha nung mayor? Taguig kasi hindi kami nagbibigay nung may mukha yung mayor. So anyway, no, what I'm saying is that she's free to coordinate with us and to coordinate with the Department of Education. But sinabihan na ng korte, wala nang jurisdiction. Yung pagbibigay nun is an exercise of jurisdiction, hindi ho ba? So, kung meron na mga i-offer ng tulong, kasi pinakamayaman, di ba? Number one. So, iyon ang inaano ko na para baka naman po pwede na kung may ganong offer, para hindi rin naman siguro kalabisan na hingin, baka po pwede na ano na natin, i-schedule na natin yung transition team natin, pag-usapan na lang natin ng maayos.
Ayan. Nakita niyo po mga katambay.
Nagkakaroon ng mga kinauukulang opisyal ng dalawang
Kaya ko po pinadinig po sa inyo yung both parties, yung mayor ng Makati at mayor ng Taguig. Kasi po ito, may kaso po ito eh, di ba? Pinag-aawayan nila yung part ng Makati tas part din ng Taguig, di ba? Mga nakaraan pa po yan, matagal na po yan, di ba? Ngayon, nagbaba na po ng Supreme Court ang korte na yung pong hinahabol po ngayon ng mayor na yung syudad, yung nasasakupan daw nila, yung EMBO, ipag-aari daw nila, di po ba? Pero according to the Supreme Court, eh, sa Taguig po yun. Kaya may takeover na po yan. Taguig na po ang nagmamay-ari po nung hinahabol po nito ni Mayor Abby Binay. Ang nakapagtataka lang po mga katambay, abogado ito eh. Abogado po ito si Mayor Binay, pero hindi po sumusunod sa batas. Di po ba? Nagbaba na ang Supreme Court. Di ba? Supreme Court na nagdesisyon na yan is sa sasakupan na ng Taguig. Kaya ang Taguig na ngayon na magte-take over kung ano man ang diyan sa eskwelahan na yan, kung ano ang ginawa mo diyan dati, nung panahon na hindi pa nadidesisyon na niya, nadidesisyon na ng korte, eh, wala na yon, mawawala na ng bisa yon, di po ba? Huwag ka na sanang umepal pa. At pati si Vice President Sara Duterte, eh, dinadawit mo, eh, abogado ang Vice President. At hindi kakatigan ni Vice President yung gusto mo mangyari. Ang kakatigan sa tingin ni Kamano, sa komento ni Kamanong, susunod sa batas ang DepEd Secretary natin na ang Vice President natin, Miss Mayor o Mrs. Mayor Binay, abogado po kayo, abogadong Vice President. Ang nakikita po ni Kamanong dyan, kaya po yumayaw-yaw kahit may desisyon na ng Supreme Court ang Mayor ng Makati dahil malapit na po ang halalan. Nagpapakilala na medyo kailangan ng naagrabyado sila para bumango sa media. At ang isa pa, nakikita ni Kamanong, malaki ang mawawalang boto sa kanya.
Pag nawala ilang barangay na hinahabol niya. Kasi alam naman natin ang Makati, wala ka namang boto dyan sa mga businesses dyan sa Makati dahil puro building yan, di ba? Karamihan dyan. Ang boto ng Makati, nandun sa mga laylayan, di ba? Nandun sa mga squatter na nasa mga nakapaligid sa Makati. Doon kumukuha ng mga boto yung mga politiko. Ngayon, kung ilang barangay yung napunta sa Taguig, mawawala po yun sa boto nitong hinahabol ng mayor ng Makati. Kaya malaki ang posibilidad na ito, eh, malaki na ang chance. Kung ito eh hinahabol sa tingin ni Kamanong, ito balwarte niya ito sa tingin ko. Balwarte ni Mayor Abby. Kaya pilit niya talaga ipinaglalaban dahil pinagkukunan niya ito, tsak. Di umano ng malaking boto. Itong EMBO na ito, isa ito. Itong mga barangay na ito. Kaya mawawala sa kanya. Kaya ipinaglalaban niya kahit may desisyon na Supreme Court. Dahil politika. Dahil may boto. Di ba? Mawawala sila sa kapangyarihan kung lalong maraming botante ang dati ipinapanalo sila sa lugar na yon. Kaya ngayon, kung sino ngayon ang matunog <laughs> na makakalaban yan, eh, nag-iisip yan. Baka nga naman malaglag na sila, mga Binay, for how many long years, di ba ba? Eh, ang Taguig, nakita nyo naman, sinabi. Sinabi ng mayor ng Taguig, ang Cayetano, di ba? Hindi sila nagpapamigay ng libro na may mukha ni mayor. Dahil isa pa, ang mga Binay, eh, parang may pagkatrapo style na politiko, di ba ba? Pera ng bayan, pera ng taxpayer, pero mukha nila nakalagay. Di ba? Yan ang mga trapong politiko eh. Para bang pera nila yung ipinamumudmud sa taong bayan. Samantalang taxpayer yon. Sila, swelduhan lang. Yun, di ba sabi ni Pangulong Duterte, lahat ng mga politiko, totoo yun, mga swelduhan lang tayo. Hindi tayo hari, hindi pera natin yan. Pera ng tao yan. Yan po ang mga trapong politiko, mga katambay. Di ba? Yung mga naglalagay ng mukha, pag may mga project, na andun ang lalaki ng mukha nila, mga tarpaulin, kala mong pera nila yung binubuhos doon sa proyekto, di ba? Eh, pera ng bayan yun, pera ng tao yun. Sila lang ang humahawak. Sila lang ang nagwawaldas, di ba? <laughs> Kaya mag-isip-isip po tayo, mga tambay. Kaya itong si Mayor Abby Binay, nag-aano lang ito, politika lang ito, you know, nagpapabango lang sa media para pag-usapan siya. Pag-usapan. Pero wala na eh, desisyon na yun eh. May desisyon na Supreme Court. Ano pa magagawa mo? Kaya ka lang yumayaw-yaw, ginagamit mo lang yung popularidad ni VP Sara at gusto mo rin masira si VP Sara na ayaw kang tulungan, ayaw ka aksyonan. Paano ka tutulungan ng VP?
Eh, abogado nga yun, di ba? Sinasabi ko, abogado, sumusunod sa batas yun. Kung ano ang desisyon ng Supreme Court, yun ang papanigan nun. Ngayon, kung gusto mo, mahal mo yung taga-Embo, o di magbigay ka ng mga donation doon. Bigyan mo. Hindi naman masama yun. Magbigay ka kung talaga ikaw ay makabayan, di ba? Kahit yun ay hawak na ng Taguig at sila na magpapatakbo noon, di po ba? Kung talaga ikaw ay tunay sa puso mo na ikaw ay tumutulong sa tao at sa mga estudyante mag-aaral, eh di magbigay ka. Kahit ba pera ng Makati o taxpayer ng Makati, eh, sa tao mo naman ibibigay, di ba? Dati mong kababayan, di ba? Kapwa Pilipino mo. Pero may ibang dahilan, di ba? May ibang dahilan yon. Alam na natin, politiko, you know, ayaw nang mawala sa pwesto, di ba? Kapit tuko, di ba? Kaya yan lang po masasabi ni Kamanong dito sa issue na walang kakwenta-kwenta at hindi sumusunod sa batas ang mayor ng Makati sa komento <laughs> ni Kamanong. Di ba? Sino pakinggan natin? Ang mayor ng Makati o ang Supreme Court na nagdesisyon na? Di ba? <laughs> Abogado itong mayor. <laughs> Pero binabalewala yung desisyon ng Supreme Court. Anong klaseng politiko ito? Di ba? Hindi sumusunod sa batas. Yun lang po. <laughs> Only in the Philippines. <laughs> Di ba? Muli po, si Kamanong po, mag-iwan po ng laban lang, Pilipino. Mahalin natin ating bansa. May pag-asa pa tayo kahit nagkakaubos-ubos na ang asset ng gobyerno. <laughs> Bye-bye. Paalam.